Hi guys! Hi! Wow! Nandito kami sa Alaminos, Laguna. Hmm. Tapos dito kami sa overpass, sa ilalim ng overpass. Oh, saan pa ba? Di mo kami ibabaw. Siyempre ilalim. Overpass nga eh. Di siyempre nasa ilalim. Ikaw talaga. <laughs> Nandito kami ngayon.
Ay, guys.
Hindi. So, yun guys. Dito, nandito kami sa ilalim. Habang nagpipicture taking kami dito, mayroon ditong van nakaparada at umalis na at ang ano lang, ang ano nila, paninda, sapatos. Ang akala ko, mga bota. Kasi site to eh. Tingnan nyo guys. Ayan oh. Yan. Yan. Mga sapatos. Bili na kayo dito. Ayan. Oh. Daming sapatos. May dumadaan pa. Mga chicks. Charos. Bibili yan. Uh, mag-uukay yan. Dito kami sa ano eh, sa ilalim. Sa ilalim. Oo. May bumibili na guys. May bumibili na. Diba? May bumibili na ng sapatos sa Tinas ko. Yan. So, nandito nga kami dahil ang asawa ko ay may ka-meeting. Mm-mm. Nagmi-meeting sila. Nag-iikot sila ng site. Kami, dito kami, ng kapatid ko, nag, nagpaiwan kami dito. Hindi kami sinama kasi hindi na kami kasya kasi nakakotse sila. Mas malaki sa amin. <laughs> Hamon ko yun. <laughs> Mas malaki sa amin, buti. <laughs> Hindi, hindi kami sumama doon kasi syempre maulan. Maulan dito sa ano, you know, masama ang panahon. Kita nyo guys o hindi nyo nakikita? Kasi yung pangporma. May bumibili na ba, Grace?
Wala pa.
Ah, hindi, hindi nila bumili. Maganda naman. Maganda naman yun ah. Pwede na yung pangporma. Hindi naman nila mahahalata na ma, isanda, isandaan yung sapatos mo pag sinuot mo sa paa mo. Sabihin original yan. Hindi naman mahahalata yan. Hindi marunong tumingin. <laughs> Tsaka di ka naman tatanungin nung kung magkano yung binili ng sapatos mo. Kaya naman sila doon kung magtanong pa. So, pasensya na po. Maingay ang background ko kasi nandito kami sa kalye. Yung,
Ate, maganda yun, oh, yung kulay pink na yun, yung nilalabas mo.
kaya nga.
Pang jogging.
Oo.
Yan, oh, yan.
Di ka nagtatanong. Magtanong ka ma.
Ay, ano na lang.
Magtanong ka kasi.
Mamaya.
May matipuan kami dyan. Maganda na din yan. Pang, ra- pang ano lang ng sapatos, pang site. Pero hindi yan pwede pang site. Kailangan dyan hard. Hard shoes. Safety shoes. Oo. Nandun na yung kapatid ko. Mukhang bibili na yata ng sapatos. <laughs> Nandito na siya, bumibili na siya. Mahilig siya sa pink. Ako mahilig ako sa gray. Ayan lang kasi ang update natin for today's my video. Salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!